Radyo Natin Nationwide.
Happy Tuesday, Luzon, Visayas at Mindanao. Ngayon po ay araw ng Martes. Ang tamang oras sa buong Pilipinas, limang minuto makalipas ang alas siyete ng umaga. Sa ngalan po ni partner Angelo Palmones, kasama nyo ngayong umaga sa isang oras at kalahati ng balitaan. Cheska San Diego Bobadilla. Ang kauna-unahan naman na trash run sa Guimba, yung takbo para sa kalikasan, ay uh, gaganapin at may kick-off activity. Alamin natin ang detalye mula one oh five point three Radyo Natin Guimba. Kasama natin si Army Carranza. Miss Army, tatakbo ka rin ba?
Ay, lalakad lang po ako, Ma'am Cheska.
<laughs> Habang nagdo-document, ano?
<laughs> Opo. Good morning po sa ating lahat ng tagapakinig at sa inyo po, Miss Cheska. Naging uh, makabuluhan at makasaysayan ang uh, kauna-unahang trash run, takbo para sa kalinisan na isinagawa nitong Sabado, ikalima ng Oktubre, dito sa Guimba, Nueva Ecija, kung saan dumalo ang nasa halos isang libong kabataan. Ito ang kick-off activity ng month-long celebration ng ikadalawampung anibersaryo ng Community Visions and Initiatives of Nueva Ecija Incorporated o COMVIS at ng Radyo Natin Guimba sa darating na October thirty-one, twenty twenty-four. Mahigpit na naging katuwang dito ang lokal na pamahalaan ng Guimba sa pangunguna ni Mayor Jesulito 'Doklito' Galapon at mga tanggapan ng Municipal Environment and Natural Resources at Local Youth Development Office. Mga mag-aaral at iskolar mula sa iba't ibang paaralan at komunidad ang dumalo, gaya ng World City Colleges Guimba, College, uh, Colleges of Advanced Technology and Management of, uh, Management of the Philippines o Catman Incorporated, Bartolome Sanggalang National High School, Bonifacio Luz Natividad uh, Educational Foundation Incorporated, Guimba Dance Company at Guimba Youth Scholars. Nilayon ng aktibidad na ito na pasiglahin ang aktibong papel ng mga kabataan sa pagtataguyod ng pangangalaga sa kalikasan at kalinisan ng kapaligiran, na ang basura ay hindi dapat itinatapon kung saan-saan, dapat ay isinisinop batay sa naaayong segregasyon upang mabawasan ang pagbabara ng daluyan ng tubig na siyang nagiging dahilan ng malawakang pagbaha.
Miss Cheska, hindi ito ang tipikal na nakasanayang fun run na karana- karaniwang isinasagawa dahil ang mga kalahok dito ay namulot ng basura at sinegregate ang mga ito habang binabaybay nila ang ruta. Sa isang oras na itinakbo ng mga partisipante, nakaipon sila ng mahigit isang metriko toneladang hindi nabubulok na basura na ninety porsyento ay nasegregate na ng maayos. sixty percent sa nakolekta ay residual waste o hindi na mapapakinabangan, habang forty percent naman ay pwede pang i-recycle. Bago matapos ang aktibidad, binigyang pagkilala ang lahat ng sumuporta at nakiisa sa advokasiyang ito. Gayun din ang mga grupong nagpakita ng sigla, ng creativity habang isinasagawa ang trash run at syempre ang grupo na may pinakamalaking delegasyon. May special award din ang pinakamasipag at pinakamasinop na grupo. Samantala, ah, bahagi pa rin ng pagdiriwang ng twentieth anniversary ng Radyo Natin Guimba at COMVIS ay ang mga susunod pang aktibidad. Magkakaroon ng mental health awareness at socialization activity ng mga natutulungan na nating pasyente na gaganapin sa October twelve, kasunod ang Climate Change Youth Leaders Symposium sa October nineteen at ang culminating activity sa October twenty-six na isang partners forum kasama ang iba't ibang sektor sa munisipalidad na may temang ano na ang inabot ng twenty natin at tatalakayin ang lokal at nasyonal na economic situation at ang epekto nito sa mga miyembro ng community. At yan ang balita sa oras na ito mula sa Radyo Natin one oh five point three Guimba Nueva Ecija. Ako si Army Carranza, nagbabalita para sa Radyo Natin Nationwide.
Maraming salamat, Miss Army, and happy anniversary sa Radyo Natin Guimba sa Nueva Ecija.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
And speaking of anniversary, of course, malapit na rin ang Radyo Natin Nationwide Anniversary sa darating na December at kaakibat niyan ang pagdiriwang uh, din natin ng Radyo Natin Excellence Awards. Abangan!